Sarap sana mag-alaga ng baboy kung may sapat na puhunan. Okay, so mga ka-farmers, ito isi-share ko po ito sa inyo ha. Ang pinakamahalaga po sa pag-aalaga ng baboy mga ka-farmers ay diskarte. Ang puhunan po ay makukuha natin yan sa pamamagitan po ng ating diskarte. So alam nyo ba mga ka-farmers, ito isi-share ko sa inyo ha. Sana makatulong po tayo at makapagbigay ng inspirasyon sa iba. Alam niyo naman ho na nagsimula tayo sa wala. So isang inahin lang po ang pinagmula natin mga ka-farmers hanggang sana dagdagan at nadagdagan hanggang ngayon po. Masasabi ko na mabubuhay na po kami sa pamamagitan po ng aming babuyan mga ka-farmers. So nung una po mga ka-farmers, yung ginawa po namin ay yung kita po sa aming isang inahin na yon, yun din po ang aming pinupuhunan doon sa kasunod po na baboy. Kumbaga mga ka-farmers, ang kita namin sa baboy ay para lang po sa baboy dati. Hanggang po mga ka-farmers, ang kaya lang po naming matustusan yung aming mga inahin. So inahin lang po ang kaya po ng aming budget. Kasi yung fatteners po mga ka-farmers, ang laki po ng kailangang puhunan sa fattening. Alam naman po natin yan. So isang baboy po sa fattening ay kailangan ng puhunan yan ay nasa twelve to thirteen thousand po. So kapag meron kang benteng pirasong baboy, ang kailangan mo puhunan yan mga ka-farmers ay nasa two hundred sixty thousand. So malaki po mga ka-farmers. Eh, nagsimula po tayo sa wala, kaya nahihirapan po tayong tustusan yan mga ka-farmers, lalo na't meron po tayong mga inahin. So ang nakayanan po natin yung inahin lang. Ngayon, ang ginawa po namin sa mga fatteners mga ka-farmers para po makapag-alaga po kami, nung una po ay sumali po kami sa co-op mga ka-farmers.
Ayan, so malapit na po itong ating fatteners, mga farmers. Bali, ang estimated po na timbang nila ay mahigit one hundred kilos na po.
So nagpa-member po kami sa co-op. Yung co-op po, usong-uso yan dito sa amin na kukuha ka ng pera, pang-alaga ng baboy, tapos yung pera na yon ay may tubo.
At lilipat sa nila kung maubos ang kanilang feeds. So bali tayo po kasi paubos po natin ng apat na sakong feeds ng ating baboy.
Or kumbaga, yung iba po mga ka-farmers, feeds po ang ibibigay nila.
So ito po tayo base ilang buwan na.
Tapos yung feeds na yon, ah, kailangan mo ring bayaran at meron din po yung tubo.
So apat na sakong feeds po naubos po nila ang tig-apat na sakong feeds sa loob po ng
So yan po ang co-op dito sa lugar namin. Meron pa rin pong mga ibang benefits yung co-op na yan.
natin. Pero kadalasan po mga farmers, mula sa kanilang pagbaboy ay nakakaubos po sila ng tig-apat na sakong feeds sa ilang kalahati bago po natin mai.
Pero napilitan po kaming sumali dahil nga kulang po kami sa budget mga ka-farmers. So hindi po kaya ng bulsa namin yung mga fatteners. Pero dahil sa tiyaga po natin mga ka-farmers at hindi po tayo nawalan ng pag-asa, so nung kasagsagan po ng pagmahal po ng baboy. So nung nakaraan, di ba ang mahal po ng baboy mga ka-farmers dito po sa lugar namin, naging two eighty po ang uh, dress weight or yung ration po dito naging two eighty. So meron po kaming mga baboy noon na na-harvest. So ang fatteners po namin, uh, medyo marami-rami po yung na-harvest na tag two eighty. Kaya medyo malaki din po yung kita natin. At yung kita namin na yun mga ka-farmers, yun po ang aming pinuhunan sa fatteners. So ngayon po mga ka-farmers,